Eto na po, mga pare ko, yung part 2 ng ating video patungkol po dito sa ating sirang grass cutter. At ito, lilinisin ko muna po itong ating spark plug bago po natin siya ibalik. At hindi po ito ang ating video dahil ang ating video po ay paano po magpalit ng pang-prime ng ating karburador. Alam naman po natin, itong ating 4 stroke grass cutter, bago po natin siya paandarin ay kailangan muna po natin i-prime yung kanyang fuel. So pipigayin po natin itong kanyang pang-prime upang umakyat po yung fuel dito sa ating karburador. At sa katagalan po ay lumulutong po yung goma niya at nasisira. Kaya ito, pwede pwede na po tayo mag-stock at mamili na po sa mga online store. Ayan o, mura-mura lang po yan. Ito sa atin, nakakuha po tayo ng original. Kahit na po gamit na, is ito po yung ating ikakabit dahil nakakasigurado po ko na mas matibay po to dahil original po to. Sa pagpapalit ay kailangan nyo muna tanggalin itong dalawang hose connection ng ating karburador at and then tatanggalin na po natin itong ating air filter box. Buksan nyo yung inyong air filter box at makakakita po kayo ng dalawang screw. Ayan o, allen screw. So tanggalin muna po natin itong kanyang filter. Ito pong dalawang allen screw na to, ito po pag tinanggal nyo is matatanggal nyo na pong buo itong inyong karburador. So take note niya, mga pare ko, kaya sa pagtatanggal is alalay lamang. Yun, mga pare ko eh. At ito, tanggalin natin itong ating air filter box at meron po yung hose sa likod. Ayan o. At ito, matatanggal na po natin yung ating karburador. At kung makikita nyo, dinikit ko lang muna po yan pansamantala ng glue stick para ko lang po magamit itong ating grass cutter. So ngayon po yung oras na papalitan na po natin siya. Gamit po itong ating screwdriver ay tanggalin po natin itong apat na screw na to. Ayan, apat po sa ilalim na yan. So take note, ingat ulit po tayo dahil once na tinanggal po natin yan ay madidisengage na po yung ibang parts nitong ating karburador <laughs> at maglalansag-lansag na po siya. Ito na po yung ating last screw at hawakan nyo na po siyang mabuti dahil magkakalas-kalas na po yan. Kaya once na binunot nyo po to, ayan, eh makakalas nyo na po to. Ayan. At the same time ay makakalas nyo rin po ito. So mahabog sa inyo, mga pare kayo, nagkalas-kalas na po at nahati po siya sa tatlo. Para po hindi na tayo magkaroon ng problema, eh hawakan nyo lang muna siyang ganun. Ayan.
At ito lang po ang ating tatanggalin itong sa ilalim. Dahil nandito po yung ating pang prime. So ito, hold nyo mabuti. Then dito naman ay tanggalin na po natin itong sira. Ayan, sumabog oh. At lalagay na po natin syempre itong matino. Ayan, oh. Sa pagbabalik ay unahin nyo muna po itong kanyang goma. So ilapat nyo. Then pag nalapat na, ay ilagay nyo na po yung kanyang stopper. Ayan. Then saka na po natin siya ibalik dito sa ating karburador. Ayan, nalansag na ulit. So <laughs> simbolin ulit natin. Saka na po natin siya ipapatong ulit dito. At itama nyo lang po yung mga slot niya. Sigurado na kayo, eh pwede na po natin ibalik itong apat na screw. Then pag okay na, ay pwede na po natin siyang ibalik. So unahin na muna po natin itong kanyang hose fuel connection. Then itong kanyang air filter at choke in one. Naipitan nyo na po yung kanyang dalawang bolt. Ito, tingnan nyo na po kung function po yung kanyang choke. At wag na wag nyo pong kakalimutan na ibalik yung kanyang air filter. Din po natin yung tinanggal po natin sa likod na hose. Nalagyan na po natin siya ng gasolina at ito, tingnan po natin kung aakyat na po yung ating fuel. At ayun, positive mga pare ko eh. At meron na pong gasolina itong ating pang-prime. Ayan o. At aandar na po itong ating grass cutter. Testing. So yun mga pare ko, <laughs> at okay na okay na po ulit itong ating grass cutter. At nasa working condition na ulit siya at pwede ko na siyang gamitin. So ito mga pare ko, eh, after ko pong gamitin to ay tuturuan ko naman po kayo kung paano maglinis ng ating karburador. Dahil po kasi sa tagal ng panahon, darating at darating po yon na magdudumi po to. Dahil po yan sa gasolina at sa dumi po ng paligid. So yan po yung ating next video rito. So tatapusin ko muna itong ating pagpuputol ng damo at babalik po tayo sa paglilinis itong ating karburador. So hanggang dito lang po yung ating video. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!